Kamusta mga kainsan? Welcome sa Coleens Pansuki, BJK nyo account. So yun, meron ulit tayong in-unboxing ng mga Levi's jeans original at imported fabric. Kung gusto nyo makakita lahat ng mga binuksan ko, just keep on watching. So yun mga kainsan, napaka sobrang daming nakabungad agad na 501 kagaya nito. Size 36, kaso nga lang papagawa nyo na lang short. Okay, length 30 pa sana, sayang. 550 size 36, length 29. Para sa may height na 5'7 or 5'6 below, mga length 29. Green! Ang ganda ng kulay nito. Ayan. Army green na wash, 5'11, 33, 30. Meron siyang rip, papapatchasan nyo na lang. Ito, kung kursunado mo, sige, lalagyan ko na rin ng presyo para alam mo na, para pagka 9 mo, di ba? Okay, bigay ko na lang to sa'yo ng 1K na lang free SF. 511 33 by 30. Sa unang magko-comment ng 51133, sa kanya mapupunta to. Makikita ko naman kung sino yung first commenter natin. Next, another rip jeans. Ayan. So, ito, natural lang naman na may mga rip yung mga pantalon. Ano? So, ito is 514 36 by 32. 36 by 32, ito ibibigay ko lang ng presyong kainsan to. 799. 799, tandaan yung mabuti. Mine 5143632. 3632. Siguro magpapamain lang ako dito mga 20 piraso, no? Napakamura niya, no? Sa 1,000 mga kainsan, ang gaganda. Ito, meron tayong 511 na 33 by 30. 511 30 by 30. At 33. 511 33 by 30. Size 33 by 30. So, yun, another 511 32 to 33. Length ay 30. Solid ang ganda nito. Siyempre, slim lang yan. Kaso, naputulan. Para na lang ito sa may height pa rin. Sa 5'7 below, kaya pa rin to. Okay, 1,000 lang yan. Ang code naman nito ay 5113330. Kakaiba yung etiketa nito. Yung iba ila-live selling ko po sa page na to, no? Okay, ito ay 510 super skinny. Size 34-35. Size 34-35, length 22. Ang code nito ay Mine Super Skinny. Mine Super Skinny. Si Super Skinny po, ganun din, 1,000. 1,000 na lang. 1,000, 1,000. Si Super Skinny. 501 to, ang ganda. Eh, galing. 512 na button fly. Solid yan. Next, next, next. Uy, button fly. 501 button fly. Wow. Size 38, length ay 32. Double check ko lang. Size 38, length 32. Ayan. Then, 501 po ito mga kainsan, button fly. Makinis siya. Ito, sasama na to sa 1599. 1599 made in Mexico. Fresh na fresh from US. Bagong bukas. Ang code nito ay 50138. Mine 5013832. 1599. Wow! Ito 514. Ang ganda nito. Ang kinis. May tama pala sa laylayan. Kung di ka maselan, di ka maarte, all goods na sa'yo yan. Hirap ka makamay ng Levi's, gusto mo magkaroon ng Levi's. So ito, bibigay ko na lang sa iyo ng 1,000. 1,000, papatchasan mo na lang kahit di mo napaputulan yan. Tatapalan yan sa loob, zigzag. Okay na nun. Laylayan naman to, so hindi siya pansinin, tsaka nasa gawing likodan. Okay, ang code 514 ito na size 36, length ay 30. Ang i-code nyo lang dito ay mine 5143630. Mine 5143630. Makinis, maganda yung kulay. Importante, makapal pa yung pundya, matagal nyo pang magagamit yan. Ito, mura lang to, yung mga ganito, rip jeans, 502 size 29, length 29. Youth size po ito. Regular taper siya, ang hem lang nito ay 6 inches, size 29 to 30, length 29, 502 taper. Okay, ito, Bibigay ko lang ng 699. 699 free SF na yon. Ang code nito 2929. 2929. 2929. Oh, ito may 501 na. Made in Mexico. 501 button fly, made in Mexico. Yan yung mga Mexico. Yung kulay ng loob kakaiba. Napakatibay, napakakunat niyan mga kainsan. Okay, then wala siyang damage. Yan, nakatisod tayo ng brand new condition na Mexico. Ito lang. So natural lang yan kasi vintage na to. So, semi-distress lang naman yan. Okay, so ito ay, check natin, 2009 model. Ayan, 34 by 30. Ito, bibigay ko na lang din ng ano, sige, 1599 na lang, 1599. Ang code nito, 5013432. 5013432. Para makamain yung masugid nating manonood dito sa ating vlog. Okay, next tayo. Kailangan mauna po kayo mag-comment. So, makikita ko naman yan kung sino yung mauna mag-comment. Ito, walang etiketa. Bibigyan ko na lang kayo ng free patch dito. Made in Mexico. Kahit anong etiketa na lang po, importante may etiketa lang. Size 36 length 32. Wala siyang etiketa. Okay, bibigyan ko na lang po kayo. Size 36 length 32, 514 slim straight, soft denim. Maganda kulay nito sa personal. Ayan. Meron ulit siyang issue sa laylayan. Ito, makukuha po yan pag pinaback to original. Okay, dito iduduktong sa walang sira. Papaback to original lang po ito, kainsan. Kayang-kaya pa yan. Okay, 1,000 lang naman to, 1,000. May free patches pa. Mine 067 or 51432 na lang. 51436 pala, sorry. 51436. Gray, ito may gray. 51430, length 32. Bibigay ko na lang to ng 1299. 1,299. Mine 514. Mine gray 51430 32. Mine gray 514 30 by 32. 1299. Walang damage to. Pang 1499 yan. 1299. Ay, meron pala siyang fade. Fade sa gawing likod. May fade sa gawing likod. So yun mga kainsan, thanks for watching. Sana may nagustuhan po kayo sa mga pinlex ko. Mag-mind na lang po kayo. Comment down below na lang mga kainsan. At huwag nyo kalimutan i-share yung ating live. Okay? So bibigyan ko kayo ng konting discount sa mag-share. Comment, share din lang. Makikita ko rin yung mga nag-share dyan. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. Abangan nyo po sa live selling itong mga natira na to. Okay? Bye-bye.